Ayan, nandito na naman po kami. Kahit nabagyo na baha, tatlo na ang ilog. Ay tuloy pa rin kami. Ayun, kasama ko aking kapatid, Ma'am Jones. Madam Jones, kaway-kaway. Yun. Nalaglag pa ang cellphone. <laughs> Okay. Thanks God, nandito na kami. Kahit nakakatakot. Unang ilog pa lang ito. May dalawa pa. Ah! <laughs> Woo! Ayan na po, ayan na po. Yung aking motor ay inakay na. Padalawang ilog pa lang ito. Ito si Madam Jones, oh, talaga namang lakad bida, oh. <laughs> Kaway, kaway, Madam Jones. Oh, parang kaway ninenervyos na yan, ah. Ayun, pinagtulungan na. So, kailangan namin lakarin. Mababa naman pala din eh. Pero doon sa part na yon, ito yung padalawa pa lang po. Dati ang gastos lang namin dito ay one hundred. Ngayon ay three hundred na. Balikan. Wala pang tao. So, ayan oh. Ito ang sakripisyo maglingkod dito sa Naujan ng mga hindi lang D S W D, pati po mga teacher, ganyan din oh. Hindi naman kami susugod po kung malakas ang bagyo. Medyo ambon-ambon pa lang dito sa Mindoro. Wala naman signal kami dito. Pero yung ulan ay tuloy. Hindi kami pwede magpatagal dito. Yan. Uh, lalim. So ito na po mga ka-agri, mga kawaw, mga kababayan, yung pinakamatindi naming dinanas ng aking kabady si Ma'am Jones. Ma- imagine mo, you know, kailangan yung bangkero ang mag-drive ng aking ba ng aking uh, motor. Dahil hindi ko kabisado yung terrain. Dahil binago na ng ulan at baha. Yan o, ito yun. Parang disyerto na. Mahirap po itong sinasabana namin. Oh. Ito na yung pinakamahirap kong sinabana. Imagine tatlong tawid. Pagka mahina ang loob mo, talagang aayaw ka. Ito po yung Buhay P D O. Yung kabady ko. <laughs> Nag-i-enjoy pa siya. At kanina ininervous na kami. Pero kailangan namin laksan ng loob. Sa ngalan ng serbisyo. O, ayan o. Yun. Patatlo na ito. At dito na kami <laughs> babayad. three hundred ang balikan. O. Malakas pa rin ang agos. O. Malawak sabi. Ay mahina. Ay, sa kanila sanay sila eh. Yun o. Oh, yun. Ang pagbalik ang problema na naman. Oh, yun o. Nakaka-nervous ang ulan sa bundok. Oh, talagang hindi ka pwedeng mahina ang loob kapag ka dito ka sa ganitong trabaho.
So ayan po, thanks God kami nakarating ng ligtas. Ayan o. Sasakay na uli kami ng tatlong beses. Pero ito nakakaliyong baha. Oh, tatlo. So yan doon sa dulo, sa kabila. Ganun uli yung dinaanan namin, ganun uli aming kalbaryo, susunod sa pagtawid. So hanggang dito na lang po. Salamat po sa pagsama sa aming makapigil hiningang paglalakbay at paglilingkod sa bayan. Ayan. Bye bye and God bless. Hindi ko na po i-video sapagkat ganun din lang po ang aming pagbalik. Ayan na po, aalis na po kami.
Ay, akala ko mabla.
Bye bye.
Sunurin ako.
Yan na, yan na, yan na.
Yan, masunurin na oh.
Unang tawid, unang tawid.
Dati ko kaya kaya yan.
Ayan.
Yeah.
Nakakarga nga ng twenty tao yan.
Unang tawid. Oh, ito yung pinaka nakakatakot maluwang na ilog.
Nakakarga ng twenty.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ay, nandito.
Oops, oops, oops. Doon kami eh, tatawid sa taas.
Di sa isang makina. Di sa eight.
Ayan, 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 ayan.
Putulin ko isang tulawan. Ang pamputol na iwan.
Ay, uti-uti, hindi mo naman ng pinitpit.
Oops, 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 oops.
Gayon na daw sabi ni Joel.
Pinitpit pa, di dito ito.
Doon po kami
Puputulin ko nga yung nakatindig na anong yan.
Pinitpit ang putol na.
papatak sa dulo ngayon.
Ayaw ni ayaw ipaputol sa ni Joel. Igat na mo, Joel!
Sarap, sarap masakay ko kahapon doon.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Oh, kahapon? Yung kalakas ng hangin?
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Sakay, Joel!
Ang nakakatakot.
Sumakay ka na!
Tulaki!
Oh, kasagos oh.
Wala kayo ng upo.
Kapit sa tainga.
Na, may ganti na sa kabila.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Hindi nga sansantol na yan.
Oh.
Dalawang tatlong laki sa naglato ito eh, oh.
Bayo kay eh, ginandi ay mga okay, bukol eh, kang ano, kalaksan kang tumigay.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na po. Oh, thanks God. Nandito na kami.
Ako di matikinaputol pagkakayang buhol.
Lapit na.
Paanod-anod na lang madali yan.
Ano, no?
Alalay lang. Nasa ano yung bituka mo?
Iyan na, iyan na.
Sasali lang yung kinain.
Oo, masasayang.
Uh, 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 uh. Ayan, praise God. Ayan. Safe landing. So ayan, kailangan na po namin maglakad. Ayan oh. Dahil nawiwili sa bangka. Yun. Iniwanan namin motor. Kayang-kaya namang lakarin na ito. Oh. Pero malayo pa rin. Yun. Aming lalakarin. Yun, sumandar na. <laughs> Nahihirapang mag-akay ang kapag hindi na andar. Yan, si Honda C V, akay-akay nung bangkero. Yun oh.
Napakahirap ng kanila na iyan, ano?
<laughs> Sakripisyo ng mga bangkero. Kaya ang laki po ng bayad. So ito na mga kaagri yung last oh. Oh, kita niyo yung layo na yon. Hihilahin yung bangka. Ito, nakakatakot namin. Huling tawid. At nandito pa yung motor. Doon, doon. Doon ipipick up niya aking kasama. Nandun. Yun ang huli. Oh, nakakatakot oh. Yun, hila-hila nila. Hila-hila. Kaya po ang mahal ng upa. Ganun ang sakripisyo dito. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye bye na.